Oh, nagkulay green na yung tubig, oh. Yan, meron din palang ginagawang dike ngayon. Yan, oh, pangharang siya. So dito din pala yung soon na C6 extension. Ay, nandito na tayo. Itong sa kanan pala, ito po yung ginagawang PNR NSCR project. So dito sa area yung dating puno ng mga bahay. So medyo pababa yung daanan nila.
Ang Laguna de Bay ay the largest lake in the Philippines. Makikita ito sa southeast of Metro Manila, between the province of Laguna to the south and Rizal to the north naman. Itong nakikita nyo ngayon, ito po yung area ng Sucat dito sa Muntinlupa. Magsisimula tayo dito sa Sucat People's Park, tapos dadaan tayo ng Sucat Interchange. Ipapakita natin itong lugar na to na yung dating bundok na tinatawag nilang Mount Mani ay ngayon marami ng mga bahay, marami ng mga developments. So kung kayo hindi pa nakadaan dito pala sa Sucat Interchange, eto kapag dumaan kayo sa kalsada dito, naka-elevate siya. Dahil tinatawag nila itong lugar na to na The Lost Mountain in Metro Manila.
Nandito na tayo ngayon sa Sucat People's Park. Dito po yun sa Muntinlupa City. So dito lang malapit sa shore ng Laguna de Bay. Ngayon pala ipupunta natin itong area nitong Sucat Interchange or malapit dun sa Sucat Highway kasi merong area doon na dating kon pala yun, dating bundok na tinatawag din ng Mount Mani na ngayon ay puro mga kabahayan na, puro commercial. Tsaka meron ng highway ngayon. So daan muna tayo dito sa Sucat People's Park. Fountain, meron siyang jogging area. Tsaka yan, marami din mga kon dito, mga estudyante. Kasi ang dami mga kon dito, puno, hindi masyadong mainit. Ayan ang kabayan, dito sila oh. So matagal lang na-construct tong Sucat People's Park dito. Ito yung fountain niya oh. Yan. Oh, nagkulay green na yung tubig oh. Sucat, Muntinlupa. So marami din mga food stall dito, yung kabilang side dyan. Yan, meron din palang ginagawang dike ngayon. Yan, oh, pangharang siya. So dito din pala yung soon na C6 extension. Eh, meron na siya dito malapit sa Sucat ng Muntinlupa. Pero mahaba-haba pa yan. Papunta hanggang dun sa may Calamba ng Laguna. So dito naman yung parking area nito ng mga sasakyan.
Meron din palang peryahan dito pero kapag tuwing piyesta, mas marami mga tao ang pumupunta. So itong Sucat People's Park ay isang pasyalan sa dito. Isa sa maganda ito kabay, marami mga puno. Maganda itong pasyalan dito lalo na pag panahon ng tag-init.
Meralco. Pwede natin maipakita sa inyo yung dating bundok. Yan yung Mount Mani. Tapos ngayon, highway na siya, maraming mga bahay. Tapos meron ding area doon na water area na demolish na siya. Nandito na tayo. Itong sa kanan pala, ito po yung ginagawang PNR NSCR project. So wala na rin operation dito, malapit sa Sucat. Kita mo yung bakod na yan dyan, no? Yan na yung gagawin ka elevated itong daanan ng train. So dito mapapansin mo hanggang papunta tayo doon sa highway, kung siya naka-elevate. Na-feature na natin to. Yan, kita mo yung skyway dyan, no? Ito yung tinatawag nilang area na dating Mount Mani, pawalang bundok. Ito na siya ngayon, puro expressway na, puro mga kabayan. Tapos marami na rin mga commercial area dito. Yan, mga residential. Yan. Kaya kung dumadaan kayo dito, papunta dyan sa intersection, paakyat siya ng paakyat, oh. Tinan mo, naka-elevate na tayo ngayon. So pakita lang natin kasi hindi natin naisama itong part 2, yung mga area kung saan na-demolish yung mga bahay dati. Tsaka kung ano na yung itsura ng Laguna de Bay. Yan, oh. Ito na siya, paakyat na, oh. Pa-elevate na. Mapapansin niyo kapag dumadaan kayo dito. Ito yung tinatawag nilang Mount Mani. So kabay, no, pag maglalakad kayo dito. Oh, ito, paakyat na siya, oh. Oh, ito yung mga squatter area pa kabayan, yung mga pabahay dyan. So yung unang na-demolish dito, itong bandang kanan. Ang dami mga bahay dito dati. Yan, tingnan natin ngayon, ha. Wala na siya, oh. May kalsada na. Ito lang yung natitira sa kabilang side naman. Ito yung karugtong nitong kabayan na kung mapapansin mo dito, halos puro mga puno. Yan, oh. Sa kung makikita mo naman dito, kapag pababa na yung mga sasakyan dyan, kapag papunta na sila ng Manila, di ba? Pababa siya pababa, oh. So mataas yung elevation dito bago makarating dyan, crossing. So dito sa area yung dating puno ng mga bahay. Ngayon wala na. Ngayon ang sa kabila nito, ito lang yung mga natitira dyan. Marami pang mga bahay dyan ang kailangan mabigyan ng relocation. Ano?
So hindi mo akalain na yung dating bundok ngayon, puno na ng mga commercial area, puro highway na. So puro mga commercial area tapos sa kabilang side. Dito na tayo sa kabilang side ha. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kadami pa yung mga bahay dito. So medyo pababa yung daanan nila. Yan siya. So ganun kadami dito halos sa nakahilera. So nandito na tayo ulit kabayan, naakyat dito sa footbridge. So ang tawag nila dito sa lugar na to, Upper Sucat. Ito malapit sa crossing. Yan. So sa inyo yung mga developments naman dito sa boundary ng Muntinlupa and Paranaque. Pagkatawid mo kasi dyan sa Skyway, yan ang area ng Paranaque City. So medyo mataas yung hagdan nila. Pero sa kabila naman merong ramp doon, no? Diyan. Para sa mga nahirapan umakyat dito. Kasi mataas siya. At makikita mo yung mga pagbabago ngayon dito. Yung dating area ang tinatawag nilang Mount Mani. Dito yung dating mga bahay na na-demolish. Marami dati yan dyan, halos sa nakahilera. Tapos ito yung mga natitira bahay pa dito sa kabila. Yan tayo galing kanina, oh. Yan, marami pa yan dyan, pababa siya. So doon tayo galing, yung pinakauna, yung Sucat Park. Malapit sa Laguna de Bay. So sa area ng Paranaque naman, marami na rin mga panibagong high-rise building dyan na kinoconstruct ngayon, no? So para makatawid ka dyan papuntang Sucat Road, ay dito ka dadaan sa may footbridge. So ito yung Skyway, papuntang ako na yan, Manila. Dalawa yung Skyway dito, merong elevated, tsaka meron ding pababa. So most likely kapag galing ka dito sa Sucat, papunta kang Manila, diyan ka na sa baba dadaan. So ito naman yung papuntang Alabang. Maraming mga konar yun, residential condo dito. So ito yung mga kabayan dito, pababa siya. Tapos yung sinasabi kong ramp naman, ito yon. Kapag medyo mataas doon sa kabila ang hagdan, kayo dadaan. Meron siya dito. Ito naman yung service road papuntang Alabang din.
Problema dito yung mga wire, tingnan mo to. Oh. Abuti na siya sa level ng tao. Nasa baba talaga siya, oh. Masyadong dikit. Titignan mo yung Laguna de Bay dito. Parang nasa itaas ka, oh. Di ba? Dito na tayo sa area ng Paranaque City. Ito naman yung entry papunta sa Skyway naman. Yan, papuntang Alabang naman yan siya. So ito palang SMDC pala yun dyan, no? Yung kinoconstruct ngayon.
Ito yung Sucat People's Park, also known as Sucat Park. Ito yung lakefront na located dito sa shore of Laguna de Bay in Muntinlupa. Ang amenities dito ay merong covered court, central fountain, running tracks, parking lot, several food and beverage stall. At ito naman yung tinatawag nilang The Lost Mountain of Metro Manila. Dahil itong lugar na to tinatawag nilang Mount Mani. At alam nyo ba, mapapansin nyo yung kapag dumaan kayo dito kasi merong slight elevation yung mga daanan, lalo na papunta dyan sa central. So yung dating tinatawag nilang Mount Mani ngayon, ito na siya ngayon, ang dami mga kalsada, mga bahay, at ongoing mga commercial areas dito malapit sa tinatawag nilang Mount Mani, the Lost Mountain in Metro Manila.